I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Okay. Yun po, oh. Hutok, oh. Hutok, oh. Hutok, guys, oh. Hutok, guys, oh. Yun. Huli, guys, oh. Yun, oh. Huli, guys, oh. Guys, oh. Huli na naman, guys, oh. Yes, yun, oh. Pinalalaro po, guys, oh. Utok ang biwas, oh, guys, oh. Utok, guys, oh. Yan, guys, oh. Huli na naman, oh. Oh, guys, oh. Yung, guys, oh. Laki, oh. Kasama rin ako, guys, oh. Ano, guys, oh. Utok na naman, guys.
Shout out sa inyo dyan, Bay Anglers, lawit na dito.
Oo, ayun, oh.
Ang dawi.
Utok na naman, oh, guys, oh.
Bay Anglers, shout out. Ito po.
Utok, guys, oh. Oh. Utok, guys, oh, yun, oh. Laki, guys, oh. Laki, guys, oh. Utok na naman, guys, oh.
Thank you, pare. Master, nakadali naman tayo. Napakaganda ng ating panghuhuli dito sa may sintasan ng Pinak. Dito po sa may talungan, mga master. Ito po, guys. So, guys, ito po ang huli natin, guys. Ayan po si Master Dondon. Grabe, oh. Fish on po ang huli namin, guys, oh. Ayan, oh. Grabe ang huli namin, oh. Ayan, oh, guys, oh. Shout out sa inyo, mga master dyan. Lahat ng mga master at master. Shout out Bay Anglers. Ayan po ang kasama ko. Inabot po kami ng konting unos kaya po kami nasa tabi. Kaya hindi po kami basta-basta makauwi kagad. Salamat po sa inyong tiwala. Peace yo! Huli check, huli check po tayo, guys. Huli check. Ayan po, si Master Dondon ng Bay Anglers. Napakahusay mo. Ito po ang huli niya, guys, oh.
Ano, guys, oh.
Guys, oh. Wala mo, sana all, guys. Ano masasabi mo? At naimbitahan kita dito sa Sintasan.
Maraming maraming thank you po sa nag-imbita po sa akin. Ay talagang napakabait. Master na master. Bayabas nga lang.
<laughs> Tama. Ito, guys. Ang huli ko, guys, oh. Yan, guys, oh. Yan ang huli ko, guys, oh. Salamat po sa biyaya ng Sintasan ng Pinak at sa lawa ng Laguna de Bay.
Pauwi na po kami. Inabot lang po kami ng ano eh, ng konting unos at mang hangin. Kaya po kami nasa tabi lang. So guys, oh. Pauwi na kami guys.
Oh, tawag naman tayo ng tawag.
Master Don Don.
Are you ready?